Aries, ngayong araw ay family day na naman, mas mainam talaga ay nasa pamilya ka na may mahabang oras, dahil doon maibibigay mo lahat ang mga aura mo ng kaligayahan, at kung may din naman kung talagang may oras ay pwede mo pa rin kausapin, pagtungkol lang sa mga paggawa ng desisyon, pero kung iba pang pag-uusapan, ay mas mainam na ipagpaliban na lang sa pamilya ka na lang na makagawa kayo ng mga plano na makakagawa ng swerte sa buong linggo ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pahiwatig na Wednesday ang kayang magbibigay sa'yo ng kasiyahan o swerte kaya dapat mong alagaan, at ang pahiwatig pa din ang araw ng Friday ang siyang pwedeng magbigay sa'yo na masasabing suliranin, na magbabago lang ang lahat sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho kung ikaw ay papasok ay ugaliin mong maging masungit at mapagmasid, dahil doon ka lang makakapansin kung sino ang dapat mong pakisamahan na kasama sa trabaho, at nang makaiwas ka sa mga biglaang suliranin. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 17, number 20 at number 15. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw kung gagawa ka pa ng deal ay gawin mo na lang sa gabi pagkatapos mo sa pamilya, para ang mga swerte mo sa pamilya na gustong sabihin, at gusto mong madinig sa kanila ay maging isa para magpapasigla sa pamumuhay, at okay naman sa iyo ngayong araw na makagawa ng pagpirma kung mayroon dahil makakatulong yung sa inyong pamumuhay sa hinaharap ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig sa araw ng Thursday ay pwede kang magkaroon ng mga masasayang desisyon na makakatulong sa pamilya, dapat lang ay magkonsulta, at may pahiwatig din sa araw ng Saturday, ay pwede ka magkaroon ng pagdududa o suliranin na dapat lang ay maging malakas ang pakiramdam at maging matigas ang damdamin. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon.
Sa iyong pera, unahin mo lang na mabigyan talaga ang pamilya, lalo na ang may asawang anak, para sa iyo, para sa kanilang mga balakin sa buong linggo ay makagawa sila ng swerte na pagkakaperahan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 9, number 14 at number 35. Gemini, ngayong araw ay okay lang ang iyong aura kung merong maliit na suliranin sa mga kapamilya ay pwede kang makagawa na mamagitan para iyong pagkasunduin, at kung may plano naman kayo ng pamilya na sarili ay mas mainam na magawa ninyo talaga, dahil magbibigay sa inyo ng mga aura ng good vibes ng mga katalinuhan sa magagawa sa buong linggo. Mas lalong okay na makapunta kayo sa bahay ng Diyos o kahit na ikaw mismo, para ang iyong mga dasal ay mas lalong makagawa ng mga swerte sa iyong gustong gagawin ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa araw ng Wednesday ay pwede kang magkaroon ng isang desisyon na magpapasaya sa iyo, basta pag-aralan mong mabuti at siguradong magiging maayos. At sa araw naman ng Friday ay maging maingat at maging mapagmasid dahil baka kalungkutan ang iyong makuha at ang lahat naman na yan ay magbabago talaga sa gagawin mong pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig. Sa trabaho, ang mas mainam talaga ay huwag ka munang gumawa ng pagtulong, dahil pakinabang lang ang gusto nilang makuha sa iyo. Gumawa ka ng sarili, at siguradong mapapansin ka pa ng iyong boss at makakalapit ka para sa pag-asenso mo sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 30, number 8 at number 17. Cancer, ang pahiwatig kung meron kang schedule na pagdalaw sa mga kamag-anak ay iyon namang gawin dahil pwede rin naman kayong magkaroon ng isa pang masaya usapan, na pwedeng magbigay para lalong maging close at magkatulungan pa sa hinaharap. Ang iwasan mo lang ang gumawa ng desisyon lalo na kung may kasabay na pagpirma ngayong araw dahil mahina ang swerte, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Ang pahiwatig sa araw ng Tuesday, ang pwedeng magbigay sa iyo ng masayang araw at kung gagawa ng desisyon, basta maging maingat lang at makakaswerte ka. At sa araw naman ng Saturday ay pag-iingat lang sa inyong kalusugan at sa pagpirma dahil senyales na pwedeng magbigay sa iyo ng kalungkutan, ang pahiwatig at pwede lang ding magbago sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pinapahiwatig.
Sa pagmamahalan, dapat mahabang pasensya, para maging masaya ang pagsasama-sama ng pamilya at makakagawa ka pa ng naayon na kasiyahan para sa pamilya at sa minamahal. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 10, number 25 at number 8. Leo, paggagawa ka naman ng desisyon ngayong araw para sa pamilya, dapat kang maghinay-hinay, dahil baka may masasaktan na damdamin na hindi mo mapansin. Mayroon ka namang aura ngayong araw na talagang katalinuhan sa mga dapat pang din kung meron pa rin dapat puntahan, kung makakaya mo ay gawin, at mas mainam sa iyo pa din ang makapunta sa bahay ng Diyos ngayong araw para sa iyong pagdarasal, ay maalis ang mga negative energy na nagpapahina ng iyong kalusugan, at nang mabigyan ka pa rin ng mga good vibes ng swerte sa mga gagawin ayon sa iyong gabay. Ang pahiwatig sa araw ng Thursday, basta hanggat nag-iingat ka ay makakagawa ka ng isang naaayon na kasiyahan sa pagkita ng pera, at sa araw naman ng Tuesday ay maging maingat sa pagsasalita at sa pakikisama dahil pwede ka mabigyan ng kalungkutan, at ang lahat ay magbabago pa rin sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig. Sa pera ay maging masinop lang, huwag kang magpapahiram o gagawa ng pagtulong sa ibang tao, baka sila pa ang kumuha ng mga buenas mong pera, at sa minamahal naman dapat ay maging malambing, yun ang maganda para ang mga good vibes ng swerte ay lalong dumami sa inyong pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 14, number 29 at number 12. Virgo, ngayong araw kung ikaw ay may inis sa kausap kahit na kapatid ay mas mainam na iyon na lang iwasan, para ang relasyon ay hindi magkaroon ng lamat, at mas okay din sa iyo na pakinggan ang mga sinasabi ng kapamilya, dahil family day naman ngayong araw ay mas maganda para ang mga plano ninyo ay maging maayos ang magagawa sa buong linggo, ayon sa iyong gabay. May pinapahiwatig sa araw ng Thursday ay pwede kang makagawa na magpapasaya sa pamilya, dapat lang ay maging maunawain, at sa araw naman ng Tuesday ay pwedeng magkaroon ng mga biglang pagtatanong sa iyo, dapat lang ay maging mapagsuri dahil isang pagkakamali ay kalungkutan ang pwedeng nangyari. Ang lahat ay pwedeng magbago depende sa iyong gagawing desisyon, pahiwatig ng gabay.
Sa trabaho, kung ikaw ay papasok pag may humingi ng tulong na talaga namang dapat mong tulungan ay gawin, para lalong gumaan ang iyong mga dapat na matapos na trabaho sa buong araw na makakauwi ng masaya. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 21, number 19 at number 33. Libra, ngayong araw ang pahiwatig dapat ay maging mapagtimpi na mahaba ang pasensya lalo pagkausap ang pamilya, para hindi mapasok ng bad energy ang iyong araw, at kung mayroon ka namang deal ngayong araw ay pwede mong puntahan, dahil may aura ka naman talaga ng katalinuhan na mahihirapan matalo ngayong araw, at umiwas ka muna sa mga kaibigan mo para hindi ka magastusan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Ang pahiwatig sa araw ng Friday ay may senyales na magkakaroon ka na magpapasaya sa iyo at malaking tulong ang mga magagawa mo para sa pamilya. At sa araw naman ng Wednesday dapat ka lang mag-ingat dahil mga senyales na may kalungkutan ang pwedeng mangyari kung ikaw ay mag-aapura sa mga gagawin. Ang lahat ay pwedeng magbago sa iyong gagawin pagdedesisyon ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera pamilya lang ang dapat na iyong mabigyan ngayong araw, bawal sa ibang tao, pamangkin, uncle at auntie na mabigyan mo ng pera, dahil kung sila ay mabibigyan mo ng pera, ay pwede kang madalaw ng hindi mo inaasahang gastusan, pero kung sa pamilya ka magbibigay ay pag-unlad ng iyong pagkakaperahan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 26, number 40 at number 18. Scorpio, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw gawin mo lang ang gusto mong gawin kahit pa transaction, basta tapusin mo lang kaagad para mayroon kang mahabang oras pa rin para sa pamilya ngayong araw, dahil ang mga salita mo ay kayang magbigay ng mga idea sa bawat kapamilya, na magpapasigla sa kanilang gagawin, at iwasan mo lang din makisama ngayong araw sa mga tinatawag na kumare o kumpare dahil tukso sila ng gastos ngayong araw at mga gastos na magagawa pa sa hinaharap, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ang pinapahiwatig sa araw ng Tuesday ay pwede kang makaranas o idea na magpapasaya sa iyo pero dapat mo pagtuunan ng pansin. At sa araw naman ng Saturday ay pag-iingat sa iyong gagawin na desisyon at pag-iingat na rin sa iyong kalusugan. Ang lahat ay pwedeng magbago sa magagawa mong pagdedesisyon pag dumating na ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan, dapat lang ay maging malambing ka at magsalita nagpapasaya ng puso sa minamahal, para ang mga good vibes ng swerte sa inyong pag-iibigan ay lalong sumigla. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 24, number 42 at number 5. Sagittarius, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw ang aura mo ng swerte ay gamitin mo na lang lahat sa pamilya, iwasan muna ang makipag-transaction sa ibang tao, dahil kung mabibigyan mo ng mga magagandang salita ang kapamilya, ay magbibigay sa kanila ng mga idea sa kanilang mga gagawin plano sa buong linggo. At syempre huwag mong kakalimutan ang mga nasabi ng iyong minamahal para ang inyong bawat kalusugan ay lalong sumigla, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig sa araw ng Wednesday, gawin mo ang dapat na gagawin mo dahil doon ay pwede kang makagawa ng isang kasiyahan, para sa iyo at para sa pamilya. At sa araw naman ng Thursday, maging maingat ka lang sa paggawa ng desisyon dahil kung ikaw ay mag-aapura ay pwedeng magkaroon ng kalungkutan. Para sa iyo ang pahiwatig ay pwede lang magbago ang lahat kung ikaw ay gagawa ng desisyon pag dumating na ang pahiwatig ayon sa iyong gabay. Sa pera, kung meron kang extra ay unahin mo na mabigyan ang anak na may asawa para ang kanyang mga plano sa buong linggo ay mag-abayan ng mga swerte. Siyempre huwag mong kakalimutan na mabigyan ang minamahal para lalong sumigla ang iyong mga katalinuhan sa paggawa ng pera. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 18, number 31 at number 20. Capricorn, ngayong araw ay may maayos na enerhiya sa mga gusto mong gagawin kaya dapat mong ituloy. Ang iiwasan mo lang muna ngayong araw ay matagal na usapan sa mga kamag-anak lalo na sa babae, baka matukso ka ng gastos. At kung may deal ka ngayong araw na dapat talagang puntahan ay gawin pa rin, dahil mga idea na bago ang malalaman, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan, bawal muna makapasok ang ibang tao pagbisita dahil may sinyales na mainit ang mata na pag nakapasok sa bahay ay mag-iiwan ng bad energy, at makukuhanan pa kayo ng mga swerte sa inyong mga plano. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 19, number 33 at number 25. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung dapat kang magalit at magsalita ng tamang sitwasyon ay iyong gawin, kahit pa kapatid ang kausap nang malaman niya na mali ang kanyang ginagawa. Kung magkasundo kayo ay makakaganda pa para sa inyong mga relasyon, at kung may idea ka na gustong gumawa ng negosyo ay dapat mong ipaalam kaagad sa minamahal, huwag kang mag-uumpisa ng hindi niya nalalaman, dahil baka hindi maging matagumpay ang pahiwatig ng iyong gabay. Ang pinapahiwatig sa araw ng Friday ay pwede kang makaranas na magpapasaya sa iyong magagawa, kaya dapat ka lang na maging mapagsuri para tuloy-tuloy ang swerte. At sa araw naman ng Tuesday, senyales na pwede magkaroon ng suliranin, kaya dapat sa ganoong araw ay matalas ang iyong mata at pakiramdam. Ang lahat ay kayang magbago sa gagawin mong desisyon pag dumating ang pahiwatig. Sa trabaho, kung ikaw naman ay papasok dapat ay may maunawain kang ugali, iwasan mo ang mabilis magalit, dahil oras na magalit ka pati boss mo ay mapipintasan ka. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 10, number 24 at number 16. Pisces, gumawa ka lang ng gusto mong gagawin ngayong araw dahil okay naman ang iyong aura ng mga swerte, at ngayong araw kung meron namang proposal ang kaibigan babae ay pwede mong pag-aralan dahil may good vibes din naman ng swerte. Ang pwedeng mangyari kung talagang magkakasundo kayo, at ang iiwasan mo ngayong araw ang gumawa ng pagpirma dahil mahina ang swerte, kung iyong magagawa ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay pag-iingat lang ang pahiwatig dahil pwedeng may dumalaw na hangin na nagpapahina ng kalusugan, gawing maging mapagmasid para maalagaan ang bawat kalusugan ng kapamilya.
Ang pinapahiwatig sa araw ng Friday ay pwede kang makaranas ng kasiyahan sa iyong magagawa basta alagaan mo lang ang iyong katalinuhan, at tuloy-tuloy mong magagawa ang swerte. At sa araw naman ng Wednesday ay pag-iingat sa gagawin desisyon dahil pwedeng magkaroon ng kalungkutan. Ang lahat ay kayang magbago kung gagawa ka na ng desisyon pag dumating na ang pahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 2, number 21 at number 16.